What's up, Rikimaru Motovlog yan. Meron tayong dish na gagawin, kilawin. So, simulan natin dito. Magagayat po tayo ng luya. Gagawin lang po natin ng mince yan para pwede rin po natin kainin. Yan. So, yung mga kumakanta dyan, pwede nyo po yung gamitin, gawing pakuluan para inumin at inyong parang salabat, no? So, ayan. Pwede nyo siyang gawing salabat talaga. Para yung inyong boses ay gumanda kung gusto nyo sumali sa mga TNT. So, yung tawag ni Tunying. Di, joke lang. So, ayan. Prepare lang tayo dyan, no? Para mas masarap po kasi pag may luya. Pampatanggal po ng lansa yan. So, syempre, pag may luya, samahan po natin ng sibuyas. Sa mga balat sibuyas dyan, yan. So, yung mga mahilig po sa sibuyas na galing Middle East yan. So, yan po pinakamasarap na isama sa kilawin. Then sa mga galing Middle East po, no, ginagawa na rin po yan parang prutas. Sinasabay. So masarap po siya talaga, na, lalo na yung white onions. So masarap po talaga yan. So nagdagdag ulit tayo ng another sibuyas para po mas masarap yung ating kilawin. Kasi yun po talagang pinaka the best, no? Yan, sige. Prepare lang natin siya. So dagdag lang tayo dyan. Yan, sige. I-mekos-mekos na natin yan. Hiwa-hiwa tayo ng sibuyas dyan, pinsan. Dahil sa mga kaibigan natin. So, yan na. Hiwa-hiwa lang ulit tayo dyan ng sibuyas. Yan. So, pag hindi mo kaya, maiyak ka na lang dyan. Lalo na pagka laging tumatama sa iyong mata. Siyempre, hindi mawawala ang ating green chili, no? So, mas masarap din po yan sa kilawin. At siyempre, mayroong konting anghang. Yan, mas masarap po yan. Yan, so gayat-gayat lang. So, dahan-dahan lang po. At huwag niyong kalimutan na nagayat kayo ng sili. Baka makaamot nyo sa inyong mata. So, maanuhan yung inyong mata, mahapdian yan. So, iwas lang guys, ha. So, ayan, nagdagdag pa tayo ng another sibuyas dyan. Di pa ako nakontento. So, dinagdagan pa natin yan, pinsan. Para mamekos-mekos natin yan mamaya sa kilawin natin, no? So, yung ating kilawin po, eh, yun ay yellow pin. Masarap din po yan. Pero, mas the best pa rin po kung may tanigi. Napakasarap din po nun talaga ng tanigi natin. So, ayan. Hati ulit tayo ng sibuyas. Dagdagan pa natin. Hindi pa tayo nakontento dyan. Para amoy na tayo. Amoy na tayo ng ating kaibigan, no? Ayan, ginayat-gayat lang natin yan ng ganyan. So, ayan. So, syempre, pe-prepare na po rin natin dyan yung gagawin natin na kilawin. So, pasok tayo dito sa yellow pin. So, syempre, first po, ayan, tatanggalin lang po natin yung mga ibang kaliskis dyan.
Para po mas madali po natin hiwain, no? So yan, tanggalin lang po natin yan. Yan. So linis-linisan lang natin. Siyempre, yan na po, hiwain na po natin. Nag-umpisa pa ako sa dulo, no? Sa may bandang buntot. Tapos, padiretso po yan dyan sa may ano, sa may bandang hasang. Tapos, puputulin ko na po siya dyan. So, hindi ko po tinatapon yung ano niyan, yung matitira po dyan, no? Yung may part po siyang matitira dyan, pwede nyo po yan gawing sinabawan, lalo na yung sa ulo. Masarap po yan. So, ganyan po, tinatanggal ko po yung mga tinik-tinik para po wala po talagang sabit pag kinain. Yan, hiwain ko lang rin po yan sa gitna. Yan. Tapos po, meron po yan, no? May tinik pa yan. So, yung may, nandyan na nakadikit na may yung color brown. So, tinanggal ko po yan kasi gawa ng mas maraming tinik po dyan. Yan. So, nung naanohan ko na po na wala na po siyang tinik, so yan, gagayat-gayatin na po natin siya. Yan, gayat-gayat lang natin yan. So, pag nagayat mo na yan, so, gayatin mo pa siya na mas maliit. Kasi pagka mas malaki yung gagawin mo, ano, mas marami makakain yung pulutan yung mga kaibigan mo. Ubos kagad yan pag malalaki. So, ayan, oh. Ayan, gayatin-gayatin lang natin yan. So, ayan, another hiwa. Yan, oh, binaliktad natin yan. So, ano lang, tornado lang yan, pinsan, tornado, tornado lang yan. So, iano naman po natin, bilisan natin ng kaunti. So, doon naman tayo sa another side ng ating isda. So, ganun din po ang process ko mula sa buntot hanggang doon sa may ano, bandang hasang. Yan, yung tira po na yun, pwede po natin sabawan yan. Napakasarap din po niyan. Huwag nyo po itatapon yan, sayang. Ayan po, kung makikita nyo, yan po yung tinatanggal ko kasi mas maraming tinik yun. So, yan. Hiwa-hiwa ka lang yan, pinsan. Sige, bilisan mo pa, pinsan. At tayo mahaba ang oras nito, pinsan. 7 minutes yung ating video. Sa mga hindi pa nakasubscribe, no? Subscribe ko na po kayo sa aking YouTube channel, Rikimaru Motovlog. Yan. Subaybayan nyo rin po yung mga vlog ko ron. So, vlog, stream, yan, nag-stream din po tayo, no? So, ayan, get-get lang natin na kaunti yan. Yan, so, kamustahin din natin yung ating mga kadip dyan. Yung Batang Polworks, hydro dipping natin. So, yung mga gustong magpa hydro dip, open pa rin po ang ating hydro dipping, pero hindi po tayo masyadong kumukuha ng maramihan. So, by schedule lang po ang hydro dipping natin. Yan, yan, get, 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 get mo lang yan, insan. Sige, mekos, mekos mo na yan. Bilisan mo na yan. Yan. So, ngayon, siyempre, ayan na po yung ating nagayat na yellow pin. So, rito naman po, para mas masarap, lalagyan na po rin natin yan.
Pampalasa rin po yan at masarap yan. Lalo na pagtitimplahan nyo ng suka tapos paminta. Hindi ko na po napakita dyan yung pagtitimpla natin, no? So, ang makikita na yan. Basta yan, nakatimpla na siya dyan. Ayan, dito naman po meron tayong sagyop. Isasama rin po natin siya dyan. Masarap po isama yan sa kilawin, no? Isasama nyo siya dun sa pagkain dyan. So, ito na po yung ating finished product na kilawin na yellow pin. So, di ba parang salad lang siya. So, ayan na. Insan, sarap niyan. Imekos-mekos mo na yan, pinsan, sarap niyan. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye. Kita-kits.